Morning mga kadauntless, tara na ulit na tumakbo ngayon at December at medyo malamig po ang panahon kaya masarap na tumakbo ngayon. Kitang-kita nyo naman po, oh. Nyo na maliwanag na rin at medyo malamig ngayon mga kadauntless kaya pwedeng-pwede tayong tumakbo. Ang aming mga alagang pabo na lagi pong ano yan, masayang kasamang mga pabo eh. Isa sa nagpapasaya kila Papa at Mama ang mag-alaga ng mga pabo. Hindi everyone. Masaya ang umaga, lalo na kapag tayo po ay nakapag-ehersisyo. At ito, makakasalubong ko si Auntie. Hi, Ate Aida! Good morning! Chi! Hello! Good morning, bebe! Hi! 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 Oh, pumasok na ang amo mo. Dali, pasok ka na dun, be. Pasok na! Pandesal. Pensionado's Bakery. Lagi pong bago yung kanilang tinapay dito, kaya pwede po kayong pumunta dito para po matry niyo po yung kanilang mga tinapay na masasarap. Now mga kadauntless, tayo na po ay maglalakad dahil nga po may dala po akong tinapay ngayon at baka naman po maglaglag yung mga dala kong mga tinapay kaya kailangan walking naman po tayo ngayon. <laughs> Ayaw ngumiti. Ayaw niya ngumiti. Mga kadauntless, at malapit na rin po ako ngayon sa aming bahay at maraming marami pong salamat na muli niyo ako sinamahan ngayon. Nakapag-jogging at nakapaglakad na po tayo ngayong umaga at dapat nga talaga lagi na lang tayong maaga para hindi po tayo tamarin. Hanggang sa muli, namaste, mag-ingat ang lahat.